Sa pagpapatuloy ng ating manhwa, ipinapaliwanag na kahit ano pang lahi, magigising ang kanilang elementong mahika sa yugto ng Enlightenment at Awakening. Ito ang kumakatawan sa orihinal na kapangyarihan ng gumagamit. Halimbawa, ang Awakening element ni Leon ay ang elemento ng kidlat. Ang Awakening element naman ni Roasweisse ay ang elemento ng apoy. Sa pamamagitan ng postnatal na pag-aaral, maaaring matutunan ng isang tao ang elemental magic ng ibang atributo. Ngunit sa usapin ng kahirapan sa kontrol at bilis ng pagkatuto, ang elemental magic ng ibang atributo ay hindi kasing lakas ng sariling elemento na nabuhay sa simula. Gayunpaman, may napakakaunting henyo na kayang magising ng dalawang elemental magic, na itinuturing na bihirang tao. Halimbawa, may mga tao na kayang magising ng parehong elemento ng hangin at elemento ng tubig, at magagamit nila ito ng sabay. Sa laban o sa pang-araw-araw na buhay, malaking benepisyo sa gumagamit ang pagkakaroon ng dalawang elemento. May kumatok sa pinto ng opisina ni Roasweisse. Pumasok si Leon at sinabi ang dahilan ng kanyang pagdating. Sa sandaling iyon, nakaupo si Roasweisse ng maginhawa sa kanyang upuan at nagbabasa ng libro. Alam na niya na si Leon iyon kahit hindi tiningnan. Suportado ang kanyang ulo sa isang kamay, at sa kabilang kamay ay iniikot niya ang pahina ng libro. Gusto mo bang pumunta sa aking pribadong aklatan? Tanong niya. Tumawid si Leon ng mga braso sa kanyang dibdib at nakasandal ng madali sa pintuan ng opisina. Ipinaliwanag niya kay Roasweisse, malapit nang simulan ni Muan ang kanyang magic enlightenment. Wala akong gaanong karanasan sa larangang ito, kaya nais kong hiramin ang ilang aklat na may kaugnayan sa Dragon Clan Enlightenment Magic para makapag-aral. Para matulungan si Muan na maayos na masimulan ang kanyang magical enlightenment. Umaasa si Leon na magagamit ang mga aklat sa pribadong aklatan ni Roasweisse upang matutunan ang magic enlightenment ng Dragon Clan at maibahagi kay Muan ang ilang kaalaman tungkol sa mahika. Hindi agad pumayag si Roasweisse kay Leon. Itinaas niya ang kanyang ulo at tumingin kay Leon sandali, tila may pag-aalinlangan sa dahilan ng pagpasok niya sa kanyang pribadong aklatan. Ngunit hindi niya ito pinahalagahan ng sobra. Sumagot siya kay Leon, sige. Binuksan niya ang ikalawang drawer ng kanyang mesa. Sa drawer na ito, bukod sa dalawang aklat na kailangan niya para sa trabaho, may nakalagay ding kayumangging kahon sa ibabaw ng mga libro. Dito niya inilagay ang dalawang susi ng kanyang aklatan. Kinuha ni Roasweisse ang dalawang susi at itinapon ng diretso kay Leon na nakatayo sa pintuan. Pagkatapos, ibinaba niya ang kanyang ulo at nagpatuloy sa pagbabasa ng libro sa mesa.
Pwede mong kunin ang kahit anong aklat na gusto mong basahin, sabi niya sa kanya. Itinaas ni Leon ang kamay at kinuha ng madali ang susi. Nagpasalamat siya kay Roasweisse. Salamat. Lumingon si Leon at lihim na ngumiti. Mahigpit niyang hawak ang susi sa kanyang kamay at tahimik na wika sa sarili. Hindi ko akalain na makukuha ko ang susi ng ganito kadali. Pinaghanapan ko na sa aklatan dati, pero wala akong nahanap na may kaugnayan sa magic exhaustion. Ngayon, subukan ko na lang swerte ko sa pribadong aklatan ni Roasweisse. Sa katunayan, bukod sa paghahanap ng mga aklat tungkol sa Magic Enlightenment, plano rin ni Leon na tuklasin ang dahilan ng kanyang magic exhaustion mula sa mga aklat sa pribadong aklatan ni Roasweisse. Kailangan niyang malaman kung ano talaga ang sanhi kung bakit hindi ganap na nailalabas ang kanyang kapangyarihan. Habang papalabas na si Leon sa opisina ni Roasweisse, bigla siyang tinawag nito. Ah, sandali. Nang marinig ang tinig ni Roasweisse, na-stun si Leon sandali sa lugar. Dahan-dahan niyang inikat ang ulo upang tumingin kay Roasweisse at tanungin, anong meron? Sa sandaling iyon, bahagya siyang kinakabahan at tahimik na wika sa sarili, sana hindi siya magbago ng isip. Nag-aalala siya na baka biglaang magdesisyon si Roasweisse na huwag na siyang payagan sa aklatan. Ipinahinga ni Roasweisse ang kanyang kamay sa baba ng kanyang baba at nag-isip sandali. Tinanong niya si Leon, anong klaseng magical element ang nagising sa iyo noong magical enlightenment mo? Marahil dahil nabanggit lang ni Leon ang paksa tungkol sa magical awakening, naging kaunting mausisa si Roasweisse tungkol sa kanyang elemento. Lumingon si Leon at sumagot, sa akin ay Thunder Elements, ano naman ang sayo, Roasweisse? Sagot ni Roasweisse ng casual, inilagay niya ang kanyang mga kamay sa mesa. Fire Element. Pagkatapos ng Enlightenment, halos lahat ng dragon ng Dragon Clan ay nagising sa Fire Element. Hindi mo ba alam? Medyo hindi natuwa si Leon sa sinabi ni Roasweisse. Para sa kanya, na palaging nangunguna sa bawat asignatura, imposibleng hindi niya alam ang bagay na iyon. Bahagya siyang nagkunot ng noo at muta-muta, syempre alam ko, tinatanong ko lang ng casual. Sa sandaling iyon, tila may naalala si Leon. Tumawid siya ng mga braso at inilagay sa kanyang dibdib, at nag-isip ng seryoso sandali. Ano kaya ang elementong magigising sa dragon ng Human-Dragon Hybrid? Alam niya na sina Noah at Muan ay parehong anak ng pinaghalong lahi ng tao at dragon. Dahil nasa coma siya sa unang 2 taon, hindi niya naranasan ang panahon ng magical enlightenment ni Noah, kaya hindi niya alam ang elemento ng kanyang paggising. Lumapit si Leon sa desk ni Roasweisse at tinanong siya, anong elemento ang unang nagising kay Noah? Bahagyang ibinaba ni Roasweisse ang kanyang ulo at tumingin sa gilid, tila ayaw tumingin ng diretso sa mata ni Leon. Parang hindi niya gustong ibunyag sa kanya ang elemento ng paggising ni Noah.
Dinukot niya ang kanyang mga kamay at bahagya siyang nag-alinlangan bago mahina na sumagot, "Thunder." Dahil mababa ang boses ni Roasweisse, hindi klarong narinig ni Leon ang sinabi niya. Nilapit niya ang tenga at muling nagtanong, "Ano?" Hindi napigilan ni Roasweisse ang sarili at pinalo ng malakas ang mesa, at sumigaw, "Thunder Element. Ang elemento ng paggising ni Noah ay pareho sa iyo, okay." Medyo hindi natuwa si Roasweisse sa ugali ni Leon. Kahit na ayaw niyang aminin, kailangan niyang sabihin ang katotohanan. Alam niyang tiyak na mae-enjoy ni Leon ang bagay na ito, parang nakahabol siya ng isang hakbang sa laro. Nang marinig ni Leon na ang elemento ng paggising ni Noah ay Thunder, labis siyang natuwa. Ipinapakita rin nito na taglay ni Noah ang kanyang sariling kapangyarihan. Labis siyang nasiyahan. Madali niyang iniikot ang susi sa kanyang mga daliri at ipinakita kay Roasweisse, kung ganun masasabi kong ito ay like father like daughter. Normal lang na minana niya ang aking kapangyarihan. Baka si Muan rin ay magigising sa Thunder Element, wika ni Leon, may ipinagmamalaking ekspresyon, mahigpit na hawak ang susi sa kamay. Ipinapakita niya ang malaking tiwala sa elementong maaaring magising kay Muan sa hinaharap. Nagalit si Roasweisse sa sinabi ni Leon. Hindi niya iniisip na ang elemento ng paggising ni Muan ay magiging katulad ng kanya. Sabi niya sa kanya, may halong hindi kasiyahan, ha? Maghintay ka. Ang elemento ng paggising ni Muan ay fire element. Isang kakaibang damdamin ng kompetisyon ang sumibol sa puso nina Leon at Roasweisse. Lumapit si Leon kay Roasweisse at pinatibay ang kanyang sagot, Thunder. Hindi rin nagpatalo si Roasweisse. Matatag niyang ipinahayag ang kanyang sagot, Fire. Matapos ang ilang sandali, napagtanto nina Leon at Roasweisse na hindi sila mananalo. Nagkatinginan sila ng may inis at pagkatapos ay nag-ikot ang mga likod sa isa't isa. Tumawid ang kanilang mga braso sa dibdib at hindi natuwa sa sagot ng isa't isa. Sabay nilang sinabi, "Emph, oras ang magsasabi." Pagkatapos nito, lumabas si Leon sa opisina ni Roasweisse at diretso sa kanyang pribadong aklatan. Habang naglalakad patungong ikaapat na palapag ng Silver Dragon Castle, natagpuan ni Leon ang pribadong aklatan ni Roasweisse. Binuksan niya ang pinto gamit ang susi na ibinigay sa kanya. Napakalaki ng lugar ng pribadong aklatan ni Roasweisse. May libu-libong aklat na nakalap dito. Maayos na nakaayos ang iba't ibang klase at laki ng libro sa mga estant na naka-embed sa pader. Dinala rin ni Leon si Muan sa pribadong aklatan ni Roasweisse. Nang makita niya ang napakaraming aklat, labis ang tuwa ni Muan. Hindi niya mapigilan ang pagbulalas ng kanyang excitement. Masayang naglakad-lakad siya sa aklatan habang pinagmamasdan ang mga hanay ng estant.
Tatay, ang dami ng aklat. Nakatayo si Leon sa hagdang aklatan, naghahanap ng mga aklat na may kinalaman sa magical initiation. Nang makita ang reaksyon ni Muan, ngumiti si Leon. Ipinagtabi ni Leon sa mesa ang ilang aklat na may iba't ibang kulay. Dumating si Muan nang may kuryosidad. Napansin niya ang aklat na may pamagat na Introduction to Young Dragon Magic na may malalim na asul na pabalat. Nakita na niya ang aklat na ito noon. Itinuro niya ang aklat at sinabi kay Leon, alam ni Muan ang aklat na ito. Noon din, nabasa na ni Noah ang aklat na ito. Sinabi ni Leon kay Muan, ngayon, kailangan mo ring sundan ang yapak ni Noah at mag-aral ng seryoso. Simulan na natin ang aralin ngayon, sabi ni Leon, pinilas ang kanyang kamao at binigyan si Muan ng kumpiyansang ngiti para hikayatin siya. Naapektuhan si Muan sa emosyon ni Leon. Pinasara niya ang maliit niyang kamao at itinaas ito ng mataas, ipinapakita kay Leon ang kanyang determinasyon na matuto. Masigla siyang sumagot, opo. Ipinatong ni Leon sa harap ni Muan ang aklat na may kaugnayan sa mahika. Pagkatapos, hinayla niya ang isang mobile blackboard mula sa sulok ng aklatan. Isinulat niya sa pisara ang mahahalagang kaalaman tungkol sa batayang mahika at nagdrawing ng diagram sa tabi nito. Hawak ang teaching whip sa kaliwang kamay, itinaas ang kanang kamay at ipinaliwanag ang kaalaman sa pisara kay Muan. Ang mahika ay isang halo ng puwersa, paliwanag ni Leon. Ito ay binubuo ng sariling pisikal at mental na lakas ng gumagamit. Sa pamamagitan ng gabay ng internal magic circuit, sa huli, na ilalabas nito ang nais na epekto para sa gumagamit. Itinuro ni Leon ang kalapit na diagram gamit ang teaching whip at ipinakita kay Muan kung ano ang itsura ng magic circuit sa loob ng katawan ng tao. Pagkatapos, itinuro niya ang ilang mahalagang bahagi sa diagram, ipinapakita na mula sa magic circuit, dumadaloy ang mahika patungo sa mga lugar na iyon. Mahigpit na hinalikan ni Muan ang kanyang mga pisngi gamit ang parehong kamay at maingat na nakinig sa lecture ni Leon. Ngunit may isang bahagi sa pisara na hindi niya maintindihan. Tatay, ano ang mental strength? Itinuro ni Leon gamit ang kanyang teaching whip ang isang kaalaman sa aklat at ipinaliwanag sa kanya. Ang mental strength ay isang termino na maaaring maintindihan bilang malakas na isip o determinasyon patungo sa isang tiyak na layunin. Kinuha ni Leon ang isang aklat mula sa mesa at ipinakita kay Muan. Pagkatapos, nagbigay siya ng simpleng halimbawa para mas madali itong maintindihan. Halimbawa, ngayon, ginamit ba ng tatay ang kaunting lakas para buhatin ang aklat na ito gamit ang kamay ko? Bahagya nitong ikinindat si Muan, na nagpapahiwatig na naintindihan niya ang sinasabi ni Leon.
Maingat na, inalag ni Leon ang aklat sa kanyang kamay at nagpatuloy sa pagpapaliwanag kay Muan. Habang ginagamit ko ang aking lakas, nabuo rin ang pagnanais na gusto kong buhatin ang aklat, na pinagsamang puwersa ng dalawang bagay. Kaya ko itong maisagawa, kahit gaano ito kasimple. Pagkatapos pakinggan ang paliwanag ni Leon, tahimik na nag-isip si Muan sandali. Kahit na naiintindihan niya ang halimbawa, may isang bagay pa rin siyang hindi lubos na maintindihan. Pero kahit hindi ganap na malakas ang kagustuhan ng tatay na buhatin ang aklat na ito, nagagawa pa rin niyang buhatin ito sa huli. Bahagyang umindayog si Leon at sumang-ayon sa sinabi ni Muan. Tumingin siya sa kanya ng seryoso at sabi, "Ham, tama ka. Ngunit pagdating sa isang komplikadong bagay tulad ng paggamit ng mahika, malaking epekto ang mental strength sa huling bisa nito." Upang mas lalong maintindihan ni Muan ang kaalaman na ito, nagbigay si Leon ng isa pang halimbawa. Sa kanyang imahinasyon, may isang batang babae na napakahilig sa apoy. Ngunit ang batang lalaki na nakatayo sa kanyang tabi ay may hindi masayang ekspresyon tungkol sa apoy. Pinayuhan niya si Muan na mag-imagine kasama siya at sinabi, "Gagawa tayo ng dalawang extreme na haka-haka. Dalawang pantay na malusog na dragon. Isang dragon ay mahal ang paggamit ng mahika, at ang isa naman ay ayaw gumamit ng mahika. Alin sa kanila ang magpapalabas ng mas malakas na dragon flame?" Mabilis na itinataas ni Muan ang kanyang kamay at sumagot kay Leon, "Alam ko, ang unang dragon." Tinanong ni Leon si Muan kung bakit niya nakuha ang sagot na iyon. Ano ang dahilan? Itinuro ni Muan ang maliit niyang daliri at banayad itong inihugot habang ipinaliwanag kay Leon, "Tatay, sinabi mo kanina na ang mahika ay binubuo ng pisikal at mental na lakas. Kaya, kapag pareho ang pisikal na lakas, ang lakas ng mental strength ang nagtatakda ng huling bisa ng paggamit ng mahika." Lubos na natuwa si Leon sa sagot ni Muan. Dahan-dahan niyang hinaplos ang pisngi ni Muan at tiningnan siya ng may banayad na tingin. Oo, mabilis matuto si Muan. Siyempre, hindi sapat na may sapat na mental strength lang, mahalaga rin ang sariling pisikal na lakas. Masayang hinawakan ni Muan ang kamay ni Leon at ipinakita ang kanyang labis na kasiyahan. Sa mga nakaraang araw, nag-eehersisyo na si Muan. "Ang galing mo," sabi ni Leon habang itinaas ang kanyang hinlalaki bilang papuri sa pagsusumikap ni Muan sa kanyang ehersisyo. Nasiyahan siya na siya mismo ang nagpakita ng inisyatibo sa kanyang pagsasanay. Itinuro ni Muan ang daliri at banayad na pinunasan ang kanyang ilong, sabay ikinilos ang kanyang buntot, nagpapakita ng napakagandang mood. May bahagyang mayabang na ekspresyon siya at sinabi kay Leon, syempre, ayaw ni Muan masyadong mahuli kay Noah. Para maging kasing lakas niya, patuloy din siyang nagsusumikap. Bagamat hindi pa niya kayang sabayan ang bilis ng pagkatuto ni Noah.
Ngayon, nagsisimula siya sa maliliit na bagay upang unti-unting masanay sa ritmo ng pag-aaral at ehersisyo. Itinaas ni Muan ang ulo at ibinigay kay Leon ang isang cute na ngiti. Dahan-dahan hinaplos ni Leon ang ulo ni Muan, ipinagmamalaki ang kanyang pagsusumikap. Tahimik siyang nagpasalamat sa kanyang puso, magandang anak. Kung nagsimula siyang magsikap mula pagkabata, maaring malampasan niya ang ibang Dragon King sa hinaharap. Labis siyang may tiwala sa magiging pagkatuto ni Muan sa hinaharap at sabik na makita siyang malampasan ang iba pang malalakas na miyembro ng Dragon Clan. Matapos ipaliwanag ang natitirang kaalaman, nagbigay si Leon ng ilang aralin sa klase kay Muan upang matulungan siyang patatagin ang natutunan niya ngayon. Ipinatong niya ang aralin sa harap ni Muan at sinabi, "Muan, unahin mo muna ang homework sa klase. Kailangan ng tatay ng ilang materyales." Kinuha ni Muan ang lapis sa tabi niya at masigasig na isinulat ang kanyang aralin. "Opo, tatay," sagot niya. Lumakad si Leon patungong ikalawang palapag ng aklatan at natagpuan ang estant na may kaalaman na kailangan niya. Kinuha niya ang isang aklat na may kaugnayan at maingat na binasa ang nilalaman nito. Habang nagbabasa, iniisip niya ang dahilan ng kanyang magic exhaustion. Mula sa aking kasalukuyang kalagayan, maaaring maalis ang pisikal at mental na dahilan ng magic exhaustion. At dati, noong pinapino ko ang Black Dragon Bolas at nakikipaglaban kay Rossweisse, sandaling nagamit ko ang lightning magic. Ipinapakita nito na walang problema sa pagsasama ng mahika. May problema ba sa magic circuit ko? Nang matuklasan na ang aklat sa kanyang kamay ay wala sa hinahanap niyang kaalaman, ibinalik ni Leon ito sa estant at nagpatuloy sa paghahanap sa parehong hanay. Sa puntong ito, natagpuan niya ang aklat na may pamagat na Magic Circuits and Circulation. Kinuha niya ito at hinawakan sa kaliwang kamay. Habang naghanap pa rin sa estant at kumukuha ng ilan pang aklat, hindi maiwasang buntong hininga si Leon. Mukhang magiging mahabang pagsisiyasat ito.